Hello. Bumili po ako ng panibagong blood sugar test. Ito po. Ito yung blood sugar test. Elite po. Ayan o. Elite Japan. Ito po yung ano niya, yung pang, uh, ito po yung ano, yung pangtusok. Yan po yung nilalagay yung ano po yung, <laughs> ay nako. <laughs> Inilalagay po yung ano, yung, ito needle. Ito po yung needle po niyan. Ito. Kahit anong needle, basta kontrato. Ito po, binili ko lang po yan, mura lang ito. Kahapon, ginamit ko na ngayon. Ano din ito, auto code din po ito. Hindi na, may baterya sa pero auto code po siya, hindi na siya uh, hinahanapan ng auto code. Ito naman yung luma ko. Ito yung luma, yung luma kong ano ito. Uh, tapos so itong, ito, sira na din ho. <laughs> Sira na siya. Ito siya oh, sira. Ayan. Hindi na po maganda ang pagkaka... Pag ginamit po yan, uh, masakit daw, sabi po nila masakit. Yun. Tapos ito yung pang B P ko, luma na din po. Bali, ba, bibilihan ko po yan ng ano, ng... Sa ano po, sa next month, bibili po ako. Mga ano lang po yan, uh, four hundred fifty lang yan. Yung pang B P apparatus, sphygmomanometer. Ayan po, yan po yung binili ko kahapon yan. Ito naman, yung ano, yung gorilla, yan yung ginag-, ito yung ginagamit kong pang ano, pang vlog. Kasi hindi siya malikot. Hindi kagaya ni pag hinahawakan mo, medyo malikot. Kaya ito ngayon siya, ito na, bali ang ginawa ko na lang po, ah, kamay na lang, kinamay. <laughs> Ang ah, mano-mano na lang, hindi na ako guma-, hindi ko na ginamit yung gorilla. Yung gorilla uh, cellphone holder, ayan o. Ayan po siya. Luma-luma na din po ito talaga. Kaya papalitan po. Minsan nga sinasabi, pero nilalabahan ko ito, ito, lalabahan talaga yan. Kasi yung mga pawis, yan, mga pawis. Ito naman ho talaga, ang gag-, ginamit ko na din po ito, ito. Gagamitin po talaga. Ito naman po yung ano niya. Ito yung uh, strip po niya, yan, yan. Yan po yung strip. fifty pieces din po siya. Mura na po yung pagkakabili ko po. Mura na. twenty-five pieces, bali dalawa pong ganito, pinaghalo ko na lang. Para ano, para hindi na, hindi na ano, hindi na Ah, pag nagbukas ako, bubuksan ko pa yung isa. Kaya pinag-isa ko na lang sa isang ano, isang vials nito. Yan. Yan din po. Marami din po yung bina, binigay sa akin na kuha needle ito. Itong needle na to. Ayan. Ito naman yung araw-araw nagpe-face mask po ako yan. Yan po. Tsaka ito naman ho yung pinangpupunas ko sa mga dugo ito. Yan po. Para, kuwan po, para magandang tignan. <laughs> Para hindi po siya nadudumihan, ganun ho. Kami kasi may mga pasyente na kuwan bang, uh, tinitignan yung mga kuwan, yung mga gamit, malinis ba o hindi. Uh, malinis naman, wala naman nung nagrereklamo. Kaya lang, pag nagsusugar ako, pag mataas, nagtataka sila. Kaya tinatanong ko, ano bang kinain nila? Kaha, kasi bago ko kayo mag-ano, magpa-blood sugar, huwag ko kayong kakain ng matamis, mag-fasting po kayo. Bago kayo magpa-blood sugar. Ang fasting po is eight to ten hours. Yung iba po, eight to twelve hours. Pero kung lumagpas na yun, hindi na ho pwede. Over-fasting na po yun. Uh, yan po. Kung gusto po ninyo magpa-blood sugar po dito, B P, punta lang po kayo dito. Ayan o. Yan lang pong mga gamit ko yan. Ito, ito naman, ano yan, mano-mano. Ah, meron naman din akong ano sa bahay, kaya lang hindi ko ginagamit to yung Omron. Ayan po siya. Thank you. Maraming salamat po. Thank you po sa mga subscribers, silent subscribers, sa mga viewers. Shout out po sa iyong lahat dyan, sa mga uh, Kapatiran Fans Club. Shout out Ilocano, Team Ilocano, at saka Team Puyog, Team Puyog ti Ilocano, support group. <laughs> Support, support lang po tayo. Tulungan lang po tayo. Ayan po. Thank you so much. Bye-bye. <laughs> Bye-bye po, bye-bye. <laughs>